O, do.
Ay!
Ay! <laughs> Hawakan mo lang, anong hay? Gulay yan.
Mumong to.
Oh, di ba? Pwede na yan. Kakasya na sa itlog. Kumain kayo nito. Magandang buhay. Ayan ang aming ulam.
Ano po, pagod na pagod na naman si Papa Yam sa kakaluto.
Pinahalo ko lang. Pinahalo ko lang kay Papa Yam muna.
As usual, daily routine.
Pinahalo ko lang kay Papa Yam kasi syempre magbibideo ako. Kaya kakahawak niya lang na sandok.
Tama mo na.
<laughs> Ako talaga nag-prepare niyan.
Tama mo na.
Okay na to, luto ko to, masarap. <laughs> Joke lang, si Papa Yam nagluto. Ito, ulam namin nung isang araw pa, init-init.
Di pinalabas mo si, uh, si pinalabas mo yung dalawang.
Kasi paksiw naman. Ako nga gusto ko sa paksiw hindi iniinit. Parang, parang mas masarap.
Pero, hello, presto yung sa masyadong kan.
Ayan. Konti, may mga absent sa mga boys. Si, ah, si Tex lang?
Yan yan.
Ah, Nelnel.
Nikki.
Nikki. Si Nikki lang ano ng absent, no?
No?
Ayan. Anong ginagawa ni Rizal? Ah, yung ano, forma, no?
Hmm.
Forma nung nagpapagawa po akong lababo doon. Nakita na ba yan ni Kafarmer?
Oo.
Ano sabi niya?
Oh, tama nga naman, hana, para hindi na ano naman.
Kasi hindi ko yan nasabi sa kanya.
May laso nitong dikit-dikit kaya ka rin na, itang gripo eh, dapat mo ba unity?
Ang alin? Kaya nga eh, yung kasi doon no, syempre po pag may bisita, minsan nahiya naman po silang pumasok sa bahay. So doon po talaga naguhugas, doon sa may, may gripo doon sa malapit sa kubo. Yun lang, yung pati yung mga minsan gamit ni Papa Yam sa kusina, doon niya nilalagay. Nadadaganan yung damo, tapos nasisira o oh. nalulunod pa sa tubig. Kaya sabi ko, alisin na doon kasi pumapangit pa yung ano doon, no? Yung area doon dahil doon sa putik-putik gawa ng gripo. Tapos pag nagfi-fishing doon, naghihiyaw, at least maglilinis ng isda, yung mga nabin, manabingwit na lulutuin, doon na sa, yan, sa ginagawang lababo. Pero yung pinapagawa ko, ano lang, simento lahat. Kahit wag nang i-tile, sabi ko, dahil para mag, ano, mag-blend na lang sa nature. <laughs> Kasi pag tiniles mo yan, sabi kasi ni Papa yan, baka daw gusto kong i-tiles yung mga sobrang pinagputulan. Sabi ko, wag na kasi katagalan yung tiles, magfe-fade yun. Ay, nag-aano si Papa Yam, nagdadabog. <laughs> Ano, katagalan yung tiles, nagfe-fade din naman yung color dahil outdoor yung lababo eh. Eh, samantalang pag simento lang siya, katagalan, parang ano lang, Nature pa rin ang dating niya. Ano, Rizal? <laughs> Napapaisip si Rizal sa ginagawa. Tingnan nyo, merong makulit na sumunod sa akin. Sunod ng sunod, ginawa niya akong ano, mama. <laughs> Wala pa rin siyang pangalan, pero kasi tawag ni Dodo, ano, Ponpon. Sabi ko, kawawa naman si Ponpon, wag mong tawaging Ponpon kasi si Ponpon, ang nangyari kay Ponpon, meron na agad kapalit na, <laughs> ano, may tuta na agad na kapalit. Hindi naman kapalit, parang kasunod. Tapos, inagawan na nga ng pwesto dahil eto, kadarating niya, ano, nasa loob na ng bahay, sabi ni Ponpon.
Ay, ako na, ako na. Ako na lang magbibigay ng pangalan dyan.
Sabi ni Ponpon, <laughs> ka- kahapon pinapakain ko to.
Ha?
Nakatingin siya sa labas, bakit yun kadarating niya lang nasa loob ng bahay, sabi niya siguro.
Oo, na, tata, nalulub yung lulub yung bisita po na yan eh.
O, tignan niyo. Ah, ah, taw- tawag niya tuloy, sabi ko kay Rowan, huwag mong pangalan ng Ponpon kasi
Ako na pa. Ako na palagyo kayo, sir.
kukunin pa natin pangalan ni Ponpon. Ang tawag niya, Pony Pony!
Ako na palagyo kayo.
Tapos tawag ni Nining naman, Vice. Kasi parang si ano daw, <laughs> Vice ganda daw pag tumatalon. Sabi ko, wag, baka magalit sa atin si ano, Vice ganda.
Okay.
<laughs> Para kasing ano eh.
Ano rehistro niya kanina? sixty-one?
Kaya Papa, may pinapasukat ako.
Ha? sixty-one?
Mm, same lapad lang yan. Same taas din.
Alanganin yan eh.
May pinapasukat po ako. Nagpapakut po ako ng stainless.
Kaya na yung palagyo na kayo, sir. Baka ito katatakutan nyo. Max. Oh, masanti niyo.
Max.
Oh. Max na.
Parang kilala ko si Max.
Uh, Bruno.
Bruno. <laughs> Gamit na gamit na si Bruno.
Oh, Max na mo.
Gusto ko nga Adonis.
Max, mas masanti niyo kay kay.
Pretty and Adonis. O, di ba? Gwapo.
Max, Max na lang lagi.
Max, Pretty. Selos-selos yan si Pretty. Ah, <laughs> tignan nyo, para siya <laughs> hindi ka nagsuklay, be. Sabi ko, maliligo sila ngayon. Kaso naman, maulan. Malamig, no? Ito din, no? Maligo ka. Amoy ano ka? <laughs> Amoy kabayo. <laughs> Ah.
Psst. Anong pangalan mo? Max daw? Ah, Max. Maximo. Then, ayan, check natin ang ating mga ano dito. Sabi mo kasi budbud ko lang. Tapos pag may lumusot na, tatabunan.
Pero kasi
Sabi mo eh.
ano, yung hindi, yung lupa kasi dapat buhaghag.
Dapat tatabunan ko? Buwagag? Sabi mo kasi pag ano ko na buwagagin.
Pwede naman yan, yan, paano na, ganun mo na lang pag ano.
Ayan na, naglabasan na. Ang damo.
Bansot yan.
Bansot?
Hindi. <laughs> Depende sa'yo.
Bakit?
Pwede mo namang i-transplant uli. Kaya lang, mas maganda nang wag nang guluhin. Pero ang dami niya, makapal.
Kaya nga, ang ano kasi, ang dulas. O, di ba dito, no chance. No chance. Dahil naapakan. Gusto ni Papa Yamhara, oh, gaya niyan. Hmm, dito na lang. Kaysa ma-stress pa ako dito <laughs> kaka, ano, kaka-remind na may tanim. Sabi ni Papa Yang, lalagyan daw ng stick tapos tali. Huwag na kako. Baka madapa pa mga bata. Dito na lang. Parang ano, maputla. Yung sa harap. Check ko yung sa harap. Ay, nasan si Max? Di pa naman siya lumalayo. Eto kasi, pretty pretty naman. Huwag dyan, be. May tubig ka doon sa loob. Tingnan niyo si Max. Alert na alert din yan. <laughs> Ay, nagtago. Pero ang tapang niya kasi hindi niya kilala si Jomar pa. Kami pa lang yung kilala niya. Ngayon, si Jomar biglang pumasok kanina. <laughs> Inano niya. Tinahulan niya ng tinahulan. Huwag ka sasama. Masasanay ka dun sa labas. At saka si ano, inaaway siya ni Chuchay. Baka lumabas sa kalsada kasi. <laughs> Susunod to sa akin. Sinasanay ko sa labas para pag ano, dito sa likod, dun siya mag ano, umihi. Tsaka dumi. Susunod kaya. Gusto ko kasing i-check yung tanim ko sa labas. Kay Pretty eh. Hindi na ako nag-aalala kay Pretty dahil sanay na sanay na siya dito. Ay, nandito si Chuchay. Wait lang. Tara, balik tayo. Nandiyan si Chuchay.
Ano pangalan mo?
Ako kay Chuchay. Hindi ko kayang kontrolin si Chuchay kasi kahit ako takot sa kanya. Para kasi siyang may ano, ah, sumpungin. Moody siya. Oops.
Kaya hindi din ako masyadong hundred percent tiwala sa kanya sa mga bata. One time kasi, hinarot siya ni Rowan, tapos parang nagalit siya. Oy, pasok ka na, Max. Chuchay! <laughs> Ganda pa naman. Sabi ko kay Papa yan, baka pwede niyang ano, kahit sa umaga lang, yung gagawan siya ng mahabang ano, tali, para lang din siyang nakakawala nun. Meron lang siyang area napupuntahan. Para hindi ano, hindi rin nagdudumi dito sa grass. Kaso takot din. <laughs> Ayaw ni Papa Yam gawa ng baka daw ano, magtampo na naman tapos tumapang ulit. Dati kasi matapang siya. Na? Mm. Huwag ka lalapit doon. Ha? Huwag ka lalapit doon na. Di mo kaya yun. Kahit na lalaki ka. Dito na lang ako dadaan ulit. Maya ko na pasyalan yung mga tanim ko sa labas. Kasi may sumusunod. Pretty, halika be! Tatampo si Pretty. Seselos. Pero kalaro niya naman to. Tsaka makakasundo niya to kasi lalaki naman. May pinapa, ano pala ako kay Papa Yam. Pinapa-sketch. Joyride. Pauwi na kami. Bumili po ng feeds. Siyempre, pagkasama mga bata. Hmm?
Kawawa si ano, Dodo.
<laughs> Dadaan sa ano, seven eleven.
One kilometer na lang bago mag seven eleven.
Wala pang one kilometer, bebe. Sabi ko sa'yo, mismong kanto.
Ah, pumikit.
Mismong, mm-mm. Mismong kanto ng papasok ng seven eleven. Na ano, plakda.
Si Dodo.
Um. Ayan o, naplakda po siya.
Beben-beben pa naman siya kanina.
Kasama namin si Bunene. Hmm. Wala pang alam. No, Nay.
Tawa.
Nag-shortcut po kami dito sa may
Uy, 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 uy.
Ang ganda ng kalsada.
ah, dike. Kasi,
Mm.
ano, nagbabaka sakali na may mabibiling mais na puti. Ay! <laughs> Hi, Kabebe! Kuha po kaming pang-ulam. Eh? Rowan? Seryoso naman. Seryoso. Bago ka sumama. Tawagin mo si Max. Eh? Tawagin mo muna si Max.
Mama, na-stuck ako.
Max! Oh, ikaw humawak kay Max.
Ako. Ako.
Mm, siya na ate, baka kainin yung hawak mo. Dit, saan tayo dadaan? Dito na.
Oo nga.
Anong oo nga, <laughs> aray ko. <laughs> Sabi ko, dito kami dumaan. Oo nga daw. Kuha, kuha lang po kaming ampalaya kasi wala kaming ulam ngayong gabi. Kanina ang ulam ay yung pinakita ko, ano bang tawag doon? <laughs> Patatas at ano lang yung gulay.
Oo nga.
Anong oo nga?
Yes po.
Daming damo oh. Parang mga ano to. Rowan? Tara.
Ah.
Nasaan si Junjun? Ganyang oras dito. Ganyang oras pa lang po umuwi si Junjun dito sa bahay. Pero madalas dito muna siya kasi sina... Ayun, nandun na pala. Nandun na siya. Na, yun oh. Tahimik lang yan si Junjun. Ang mahal dito yan, si Shadow, tsaka si Chuchay. Pag nagsama yung dalawa, naku. Ang sarap ano. Ang sarap itali. <laughs> Sobrang harot kasi. Minsan nakakatakot pati sa bata. Tara.
Yeah. Mama.
Ay, dahan-dahan, may tubig. Tara, Max. Ate, tara na. Ate, susunod yan. Akyat ka na. Max!
Ma.
Max. <laughs> Kaya mo na, Max?
Mm-mm.
Hmm?
Ma. Ma.
Dito kukuha tayo ng palaya. Tulungan niyo ako. Max! Maxi!
Maxi.
<laughs> Maxi!
Maxi girl. Ma.
Boy yan, boy!
Maxi boy.
Tara, Max!
Maxi boy.
<laughs> Bago sa kanya yung ano.
Bumba. Ah.
Ha?
Bumba.
Anong bombom ba? Nasaan?
Ah. Mami, ah.
Ha?
Mami.
Saan?
Madilim?
Oo nga.
Anong oo nga? <laughs>
Dito ah.
Ah?
Dito ah.
Hmm, tara na. Kuha tayo ano, ampalaya. Kumain kayo ng ampalaya ah. Sa ayaw at sa gusto nyo. <laughs> Sa pilitan. Masarap to kahit sa itlog lang. Ayan na si Maxi. <laughs> Max!
Ba! Mama!
Si Pretty hindi sumunod. Naghimala. Si Pretty susunod pag may sasakyan. Yung malaki na muna yung kukunin ko kasi ano lang, pang ilan na lang kami. Wala naman si Kuya Esong umuwi. Tapos,
Ay na.
anong next?
Doon ka eh.
Dapat pala nagdala akong ano.
Ay! Ating gauda ah.
Ayun. <laughs>
Gamim da ah.
Ay, ba't dyan mo nilagay, ate? Hawakan mo na lang.
<laughs>
O, do.
Ay!
Ay! <laughs> Hawakan mo lang. Anong hay? Gulay yan?
Momong da.
Ha?
Momo.
Ano?
Momo.
Mumu?
Mm.
Paano naman naging mumu? June, hello baby ko. June! Ay, nisnab ako. June! Hoy! Baby boy! Hindi na kami nakakapag-bonding ni Jun Jun. Kasi inaaway siya ni Chuchay, tsaka ni Shadog. Ayaw niya ng maharot. Ito, dalawa.
Ay!
Oh, di ba? Pwede na yan. Kakasa na sa itlog. Kumain kayo nito.
Ayaw.
Nung ayaw, palo. Pag ayaw, palo.
Pag gusto.
Uy, uy, Max! Shh, magagalit sa'yo si, ano, ka-farmer.
Pag gusto, palo. Pag ayaw, hindi.
Mm-mm.
Ah! Tayo dumaan.
Nasaan si Junjun? Ayun na, pumunta siya sa lechonan kasi nagharutan na naman yung dalawa doon. Si Chuchay tsaka si Shadog. Dodo! Anong silbi ng bag mong yan? Gust- lagay natin to sa bag mo.
Hindi! Mama!
Hmm? Anong mumu dito? Gulay ito.
Mama! Uy, yun na si Sasha.
Dalawang mumu.
Mama. Kasama pa natin.
Tara, tara na.
Okay na yan.
Mm-mm. Sige, akong bala. Kaya tinali po siya kasi pag inaway siya ni Chuchay, at least mabilis siyang mahihila.
Mama.
Mm. Tara na.
Papa-vaccine pa namin ng ano, wala pa siyang anti, ano,
Mas mabilis pa sa akin ah.
anti-rabies. Tsaka, sabay sila ni Pretty.
Ay!
Ay! <laughs> Ew!
Eh!
<laughs> Ano ka ba naman?
Tara, Ma. Una na tayo.
Ay!
Ma.
Ang arte! Diring-diri sa putik. Doon na tayo dumaan? Saan? Doon na. Nandito si Chuchay. Baka biglang sumpungin, oh. Tignan nyo. Oh! Ano yun?
Ayaw niya ata pa babae.
Oh!
Ma. Ma.
Dami pa palang bato, oh.
Oo nga.
Ano nga, oo nga? Ay, nako, para kang ano, unggoy.
M M. Unggoy.
<laughs>
Unggoy. Baby unggoy.
Kayo, dalawang unggoy. Tatlong unggoy.
<laughs>
Sama mo na si Max. <laughs>
Unggoy sila. Pareho kami kung.
Ay, nako, nandun na si Chuchay.
Ay, naku, nandun na si
Yan po si Dodo, laging nakabag. Bakit lagi kang nakabag? Ha? Anong meron? Anong?
Pamimi bum bum bawang mama bagong dodo.
Ah, dami daw siyang bombomba. Shh, Maxi! <laughs> Hindi pa naalis yung... <laughs> Akin, alisin ko na. Kawawa ka naman. Ang kawawa ka naman. Para kang may mahabang buntot na. Hmm. Sige, kiss mo lang si Dodo. <laughs> Kiss mo si Dodo. <laughs>
Hmm?
Tawag mo muna si Max.
Magulang dog dodo.
Ah, tawag mo muna daw si Max. Ma <laughs> Ay, hindi niya kaya.
Bak ang ang.
Sa, ang, ang tawag niya, back. Back. Hindi niya kayang Max.
Ma.
Tara na. Ligo ka na. Dodo. Bye-bye ka, bebe ka na po muna.
Mama.
Huwag dyan pala. Ano yan eh, sakit yan eh. Mm-mm. Bawal dyan, diba? Bye-bye po ka, bebe. Tingnan niyo si ate. Tapos na ate. Tapos na lang kumain, oh. Bye-bye ka, bebe. Huwag ka nang mag-bye-bye, Dodo.
Bye-bye.
<laughs> Huwag na. Huwag nang mag-thank you for watching.
Get living.
Ano?
Get living.
Titingin ka dito. Thank you for watching. Ba- bawal sa kuryente.
Get living.
Thank you for watching.
Get living.
God bless.
Okay.
Tara na. Bye-bye.
Bye-bye.
Mama chup chup.
Bye-bye. Bye-bye.